Para tayo ay makapamuhay ng may kagalakan, ituring natin ang bawat isa na kaibigan. Amen? Ang kaaway natin ay hindi tao, hindi laman, hindi buto. Ang kaaway natin ay si Satanas at ang lahat ng kanyang mga kampon. Kaya si Jesus, wala siyang tinuring na kaaway. Ang turing ni Jesus sa mga tao ay mga kaibigan. Ipinakita niya ang maganda. Kasi sabi diyan, itinuring ko kayong mga kaibigan. So ipinapakita ng Biblia, kung nais po natin makapamuhay ng may kagalakan, kailangan din po natin ituring ang bawat isa na kaibigan, hindi kaaway. Kapag hindi po natin alam kung sino ang ating kaaway, tayo ay mahuhulog sa bitag. Kapag hindi natin alam kung sino ang ating kaaway, tayo ay magagapos ng ating kaaway. Tayo ay magagamit ng ating kaaway. Tayo ay makukontrol ng ating spiritual enemy. Kapag hindi po natin alam kung sino ang ating kaaway, sa Biblia, kung pag-aaralan po natin, maliwanag ang verse. Sinasabi ng Biblia na ang kaaway ay si Satanas at ang mga kanyang mga kampon. Hindi naman si Satanas yung katabi mo, di ba? Hindi, si Satanas ay spirit. Spirit being. Walang laman, walang buto. Yun ang ating kaaway. So kapag hindi natin alam hindi natin kilala kung sino ang ating kaaway, magkakamali tayo ng target. Magkakamali ka ng target. At pag tinatarget mo, yung dapat pala kaibigan, ituring na kaibigan, tinatarget natin bilang kaaway, then tayo ay mapapahamak. Kapag tayo ay nagiging instrumento ng ating kaaway, tayo ay kanyang mapaghaharian. Tayo kanyang makukontrol at madadala niya tayo sa kalungkutan. Kaya sa Christian, tandaan po natin palagi, ituring natin ang ating kapwa na kaibigan. Kasi yun ang sabi ng Biblia eh. Yun ang sabi ng Biblia. So kung tayo ay naniniwala sa Biblia, naniniwala sa ating Panginoon, at gagawin ang kanyang salita, makakapamuhay tayo ng may kagalakan. So kapag kakaibigan mo, of course, hindi natin sisiraan o sasaktan. Tama po ba? So yun ang gusto ng ating Panginoon eh. Para hindi tayo maging instrumento ng ating kaaway, dapat nating ituring na kaibigan ng ating kapwa. Hindi kaaway. Kapag ikaw ay nakikipagkaibigan, magkakaroon ka ng kagalakan. Di ba? Kahit busy-busy ka sa trabaho, kumikita ka na maganda, wala kang kaibigan, wala kang ring kagalakan. Pero kung ikaw ay ang turing mo sa mga kasama mo kaibigan, then kahit maliit lang ang sahod mo, ikaw ay masayang nagtatrabaho. Ikaw ay masayang nakikitungo, nakikisama sa mga kasama mo sa opisina. Kasi kaibigan ang tingin mo sa kanila.
Pero kung hindi mo sila kaibigan, gaano man kalaki ang sahod mo, hindi ka masaya. Araw-araw na pumapasok ka sa trabaho, malungkot ka kasi bakit? Naku, makikita ko na naman yung kaaway ko. Oh, tama, <laughs> tinuturing mong kaaway eh. Kaya ano po nangyari? Ikaw ay nagtatrabaho buong hapon, hindi ka masaya. Pero kung tinuturing mo na kaibigan ng mga kasama mo, saan man o sa trabaho, tayo ay magkakaroon ng kagalakan. O ang pagturing sa kapwa na kaibigan ay nagreresulta ng kagalakan.